Sa lipunang ito, madalas ay may inaasahan na kung lalaki ka, ito ang trabaho mo. Kung babae ka, ito lang ang kaya mo. At kung iba ka naman sa nakasanayan, madalas hindi ka tinatanggap. Pero paano kung piliin mong sumalungat sa takbo ng mundo? Paano kung ipaglaban mo ang pangarap mo kahit taliwas sa inaasahan? Aming nakapanayam sina Cristel at Ana, dalawang babae sa kursong Criminology, isang larangang kadalasay inuugnay sa kalalakihan. Pero hindi sila nagpadaig sa stereotype. Sa bawat training, sa bawat eksaminasyon, bitbit nila ang tapang at determinasyon.
Ano ang nag-inspire sa'yo para ipagpatuloy ang kurso mo, despite sa gender stereotyping na sinasabi ng iba na panlalaki lang yun?
Ang nag-inspire sa'kin ay ang gusto ko talagang maglingkod sa komunidad at itaguyod ang katarungan. Kahit na sinasabing panlalaki, naniniwala akong hindi ito tungkol sa kasarian, kundi sa pagtulong at pagiging tapat sa trabaho. Ang pangarap ko na maging bahagi ng pagbabago sa lipunan ang nagbigay lakas sa akin para ipagpatuloy ito.
Nung bata pa ako, gusto ko talagang maging isang pulis. Kahit sinasabi ng iba na panglalaki yun na kurso, mas ginusto ko pa rin patunayan na kaya ng isang babae ang kurso.
Naranasan mo na bang ma-stereotype dahil sa gender mo? Pwede mo bang ikuwento ang isang partikular na sitwasyon?
Oo, naranasan ko na. Um, isang beses sa kaibigan ko, sinabi nila na hindi ko kayang gawin ang isang project dahil babae ako at masyadong delikado. Parang na-offend ako at naisip ko, bakit hindi ba ako pwedeng mag-excel? Pero imbis na magalit, pinakita ko na kaya ko rin. Natapos ko ang project at naging proud ako sa sarili ko.
Paano ka nakaramdam nung unang beses mong ma-experience ang gender stereotyping? Nagbago ba yon sa pananaw mo sa sarili mo at kakayahan mo?
Noong una, pakiramdam ko'y nahirapan ako at na-frustrate. Akala ko baka hindi ko hindi ko kaya or hindi ko dapat gawin ang mga bagay na gusto ko. Pero habang lumipas ang panahon, natutunan kong hindi ito hadlang. Mas naging matatag ako at naniwala sa sarili kong kakayahan.
Nakaka-down talaga. Naisip ko kung kaya ko ba talaga. Pero nung naisip ko ang reason kung bakit ko pinili ang kursong yon, mas ini in, mas na-inspire ako ipagpatuloy.
Naranasan mo bang ma-stereotype ng mga classmates, teachers, or kahit na ng pamilya mo? Paano nito naapektuhan ang relasyon niyo?
Sa pamilya ko, lalo na sa, lalo na sa mga tita at tito, may duda sila nung una. Sina- sinasabi nila delikado at hindi pang babae. Medyo naka, nakasakit. Pero kalaunan, nung nakita nilang seryoso ako, naging proud na rin sila.
Oo, naranasan ko. Minsan sinabihan ako na hindi bagay o hindi para sa'yo 'yan dahil sa gender ko, dahil sa gusto kong kurso. Nakasakit lalo na kung galing sa pamilya or teacher. Naging mailap ako sa kanila, parang may distansya, pero natuto rin akong unawain sila at unti-unting naayos rin ang relasyon namin.
Ano ang ginawa mo bilang response sa stereotyping na yun? Hinarap mo ba ito directly or may ibang paraan ka na ginawa para harapin ito?
Sa una, pinili kong manahimik pero habang tumatagal, natutunan kong ipaglaban ang sarili ko. Hindi man hindi man palaging hinaharap ng diretso, pinapakita ko sa gawa na kaya ko. Naging boses ko ang kakayahan ko at natutunan kong humingi ng suporta sa mga taong tunay na nakakaintindi.
Hindi ko muna sila kinum kinumpronta agad. Pinakita ko na lang sa aksyon ko na kaya ko. Mas nagseryoso ako sa training at pag-aaral.
Naghahanap ka ba ng suporta mula sa iba, friends or mentors or family?
Oo, hinanap at patuloy kong hinahanap ang suporta mula sa mga taong tunay na nakakaintindi at tumatanggap sa akin, gaya ng mga kaibigan, mentors at pa- pamilya. Malaking bagay ang mga taong makikinig sa'yo ng walang panghuhusga, lalo na sa mga panahong pakiramdam mo ay mag-isa ka sa laban.
Kung babalikan mo, meron bang bagay na sana ginawa mo ng iba?
Kung babalikan ko, sana mas naging matapang ako sa pagsalita at pagtatanggol sa sarili. May mga pagkakataon noon na pinili kong manahimik sa halip na ipaglaban ang nararamdaman ko. Dahil sa takot na, na husgahan or hindi ako pakinggan. Sana noon pa lang naniwala na ako na may halaga ang boses ko at karapat-dapat akong igalang anuman ang gusto ko.
Paano naapektuhan ng mga stereotyping na 'to ang confidence mo o pananaw sa gender equality?
Sa una, nabawasan ang tiwala ko sa sarili. Pero kalaunan, mas lumakas ang loob ko. Napat- napatunayan kong hindi base sa gender ang kakayahan ng tao.
At si Jay, isang miyembro ng L G B T Q plus community. Ang laban niya ay laban para sa pagkilala at pantay na pagtingin.
Pwede mo bang ikwento kung paano mo natuklasan ang iyong gender identity?
Bata pa lang ako when I was elementary, alam ko na kung ano ko, alam ko na kung ano yung gusto ko. Then, uh, when I was elementary, hindi ako talaga nagkakagusto sa mga babae. Tapos, basta iba-iba yung feeling pagka pagka ka same sex kayo yung Kasama ko.
May mga pagkakataon ba sa buhay mo na nararamdaman mong hindi ka tinanggap dahil sa iyong kasarian o pagkakakilanlan?
Madalas, sa labas ng bahay, sa labas ng, sa labas ng bahay, sa community, sa, sa paligid, doon ko hindi nararamdaman na I do not belong sa kanila. Kasi iba ako eh. For example, kung sumama ka sa mga lalaki, hindi nila ako sasama kasi nga, di ba, lagi nilang iniisip na I have interest to them. Then kapag sumama ako sa babae na for girls only, alam mo yung katagang yun?
So how about naman sa school? Do you experience?
No. Kasi siguro lumalaban ako. Pinapakita ko na hindi nila ako pwedeng uh, maliitin. Kumbaga kasi ang naging puhunan ko para hindi nila gawin sa akin yun na bawat salita na hindi maganda na ibabato nila sa akin, pinapakita ko sa kanila na hindi yun okay sa akin.
Gusto mong iwanang kasabihan para sa mga katulad mong L G B T?
Um, respect yourself first and don't hesitate na ipakita yung kung sino ka at kung ano ka. Dahil yun ang mag papakita sa'yo na katanggap-tanggap ka at karespe-respeto.
Tatlong tao, tatlong kwento. Magkaiba ang daan pero iisa ang layunin, ang sirain ang gender stereotype. Ang kasarian ay hindi hadlang. Ang pagkatao ay hindi dapat ikulong sa mga kahon ng lipunan. Dahil sa huli, hindi kasarian ang sukatan. Lahat tayo ay may karapatang mangarap, magpursige at magtagumpay.